Good morning guys, good morning, good morning Shout out, shout out Eto guys, Dolomite update tayo guys Ayan yung mga Dragon Ball guys Shout out Mukhang pupunta sila sa Pang Pang guys Meron yata silang kukuha na kasamahan guys Lalapitan natin yan mamaya Pag nasa Pang Pang na sila guys Titignan natin kung mga babae ba to Mga lalaki Grabe lalakas nila guys Ayan lakas nila sumagwat Shout out ang bilis isa guys yung kulay puti ayan o no? nalapitan natin sila guys para makita natin kung puro mga babae ba to o puro mga lalaki guys shout out dito pala tayo guys sa Dolabite Beach shout out sila guys meron sila 360 meron good morning. Good morning, good morning. Ayan sila guys. Ang lalaki. Meron silang mga 360 na gamit. Ayan. Bakbak daw. Babakbak na rin sila guys. Ayan meron din silang tampol guys. Ayan na. Magaling dito may dalang 360 guys ah, Sa kabilang may 360 din Ayan, May mga nanonood din dito guys Ayan nagtikit na sila Ayan na sila ng camera guys Good morning, good morning, good morning. Eh na guys, magi-start na sila guys. Yan pala yung tambol nila na may ingay. Wala kiren pala. Ayun. Mga babae din pala yung iba guys. May halo pala silang babae. Ayun na pag start na sila. Ano na lang mga sagwan nila, guys? gagan siguro niyan. Wala na yung taga -tambol. Ah, sa kabila pala mayroong taga-tambol. Eh, may isda din lumilit, no? Milipad-lipad na isda, guys. Eh, na mag start na ma sila, guys. Kakarera na 'yan. Na umikot na si Kuya. Laki ng kanilang tagaugit. Ayan na guys Umpisa na Umpisa na kanilang Ayan na, mag-start na Nag-start na yung kanyang ano 360 Sayo na all, may 360 guys Ayan, pantay na Nice niya yung kanyang 360 guys Ayan na, mag-umpisa na sila, guys. Umpisa na lang kanilang karera. Oh, pantay na, pantay. Basta pag nagpantay na yan, guys, go na yan. Tingnan natin kung sino malakas. Yung sa kaliwa ba o sa kanan, guys. Good morning. Ayan na. Palo. Palo. Ayan na guys Ayan na, bakbaka na guys Dalakas, grabe yung babayo Ah, naiiwan na sila guys Ang lakas itong may pantambol guys Grabe, lakas oh